Good morning. Hello, hello again. Meron po kasing nagtanong na naman dito regarding sa mana naman ang ano nila, which is legal na asawa siya, pinapaalis. Ngayon, ang concern niya is tama ba na paalisin siya ng mga pamangkin ng yumaong asawa niya sa bahay niya na pinundar nilang dalawa kahit sila ay kasal at wala silang anak. Okay? Wala silang anak, pangalawang asawa siya. Tapos ngayon sinasabi niya ng mga pamangkin sa kanya na wala raw siyang karapatan sa naiwan ng asawa niya. At gumawa pa daw sila ng last will. Ngayon, ano ang dapat kong gawin, sabi niya. Yun ang tanong niya.
A few moments later.
Humihingi siya ng tulong po sa atin kung paano niya mareresolbahan yung issue niya. So, manood po kayo, panoorin niyo po hanggang sa matapos ang video para po malaman niyo ang kasagutan, okay? Ang kasagutan po dyan, kapag ka ikaw po ay legal na asawa, okay? Kung kayo po ay legal na asawa, bilang legal na asawa, may karapatan ka sa lahat ng naiwan ng mister mo kahit wala kayong anak, kahit pangalawang asawa ka pa po, meron kang karapatan. At kahit wala kayong anak, ano, and hindi pwedeng angkinin lahat ng mga pamangkin mo ang lahat ng ari-arian ng yumao mong asawa ayon sa batas. Ikaw ay compulsory heir po kayo kasi po legal kayo na asawa, kahit po pangalawang asawa kayo, compulsory heir pa rin po ang tawag sa inyo kahit may last will pa po sila.
Hindi pwedeng tanggalin sa mana. Hindi kayo pwedeng tanggalin sa mana. Tandaan nyo yan. Ang pamangkin din po, tandaan nyo, ay hindi priority heir. Ang pamangkin po ay hindi priority heir, kaya wala silang karapatan na unahin ka pa. Kung conjugal ang ari-arian, automatic na kalahati ay sayo po. Okay, kalahati ay sayo. Automatic po yan. At kung gusto ka nilang paalisin, labag ito sa batas. Pwede mo silang kasuhan ng harassment o illegal ejection. So, ano ang dapat mong gawin? Kumonsulta ka sa abogado or kahit sa PAO po, kumonsulta ka dyan sa mga abogado o PAO, mag-file ka ng petition for heirship at partition at ipablatter mo kung may pananakot. Huwag ka pong matakot, may batas na pumoprotekta po sa inyo. So, sana'y nakatulong itong video na ito sa iyo at sana po nakatulong itong video na ito sa inyo, itong kasagutan na ito, ano po. Basta ang baseline po dyan, kapag kayo po ay kasal, kahit pangalawang asawa po kayo, compulsory heir po kayo, at ang pamangkin po ay hindi priority heir. Okay, sana po nakatulong. Follow for more. Thank you.